Good morning sa atin lahat mga idol at welcome back na rin sa ating bagong video mga idol. Ayan, meron tayong bagong project mga idol. Ang project natin ngayon mga idol ay baklas kabit ng gutter mga idol. Ayan, ayan yung ating gutter mga idol. Ayan, ayan yung ating ikakabit. Ang ginawa naming teknik dito mga idol, pagkabaklas namin ng dalawang gutter mga idol ay sinusundan na namin pag-install ng ating gutter mga idol. Ayan, habang nagpapahinga nga kami kaganina mga idol ay bigla namang umulan. Ayan, malakas yung ulan mga idol kaya sumilong muna tayo. Ayan, malapit na tayo matapos dyan mga idol. Ayan na lang yung tatanggalin natin, mga dalawang piraso na lang yun mga idol. Ayan, grabing ulan yan mga idol. Malakas na malakas kaganina yung ulan. Ayan, sa part nga na yan mga idol ay tapos na natin ma-install yung ating gutter. Ayan na yung finished product natin mga idol. Ayan, hanggang dito na lang muna yung ating video mga idol. Maraming salamat sa panonood mga idol.